Pinutol na ng Los Angeles Lakers sa kanilang two-game losing streak matapos pabagsakin ng pangalawa sa pinakamalakas na team dito sa West. Walang iba kundi ang kupunan ng Oklahoma City Thunder sa score na one hundred twelve to one oh five. Tara mga idol, samahan nyo at i-recap natin kung ano nga ba talaga ang nangyari sa laban na to. Nagsimula ang first quarter na isang three-pointer kaagad ang pinakawalan ni Josh Giddey. Samantala, nanggaling naman ang first basket ng L A mula sa free throws ni Anthony Davis. Grabe tong si The Brown mga idol, sa simula pa lang ng laban makikita mo na kaagad yung pagiging agresibo niya na para bang may gustong patunayan. Dahil sa slam dunk na to ni Davis, lamang na sila ng eight points kontra sa Thunder, twenty-seven to nineteen. Yun nga lang sa last two minutes mga idol, nakagawa pa ng seven to nothing run ang Oklahoma, dahilan para ibaba ang kalamangan ng home team sa dalawa. Dahil sa almost double-double performance ni A D, hawak nila ang kalamangan at the end of the first quarter sa score na twenty-six to twenty-seven. Sa mga oras na to, nakapagtala na kaagad si Davis ng twelve points at eight rebounds. Dito sa second quarter, mas lalo naging intense ang laban sa pagitan ng L A at O K C. Nagpapalitan dito ng opensa ang magkabilang kupunan. Dahil sa no-look pass na to ni L B J, nagawang dakdakan ni Christian Wood si Chet. Sumabay ka pa, huwag ka lang malikot. What a beautiful pass mula kay The King. Bumawi naman kaagad si Chet Holmgren mula sa three-point line, umatake to all the way to the basket. Binaliwala lang ang depensa ni Vanderbilt. Sa sobrang intense ng laban natapos ang second quarter, natabla ang talaan sa score na fifty. Pagpasok ng third quarter, pumoste agad dito si Lebron laban sa smaller defender niya. Wala ditong nagawa si Lu Dort, easy two points para kay The King. Sa mga oras na ito, nagpakitang gilas na rin si Austin. Mapa-opensa, playmaking, taking charges, halos lahat yan ginagawa na ni A R. Dahil sa thirteen point ni Austin, lamang na ulit sila kontra sa O K C, seventy-six to seventy-four. Los Angeles Lakers turning defense into offense. Matapos ma-steal ni Vando yung bola, nagkaroon dito ang L A ng another chance para makagawa ng easy basket, not once but twice. So ayan, ipapasa sana dito ni Dieng yung bola papunta kay Jalen Williams pero nakita ito ni Vanderbilt, Jared with the steal. Ang maganda pa dito na i-convert ni Vanderbilt into offense. Ito na yung pangalawang steal ni Vando. So ayan, Jared with the steal. This time mga idol, hindi siya nag-coast to coast. Naghanap muna siya ng better option. Nagkaroon dito ng three versus two situation. Kung makikita nyo, yung dalawang manlalaro ng O K C nakafocus sila kay Vando at Max. Bali great read to mula kay Vanderbilt. Vando, pass to A D. Anthony Davis with a two hundred slam dunk. Another easy two points para sa Lake Show. After ng dunk na yan ni A D, tingnan nyo mga idol yung reaction niya. Abot tenga ang ngiti sa sobrang saya. Itong susunod na video na ipapakita ko sa inyo, isa to sa halimbawa na magandang ball movement ng L A kanina.
D'Lo pass to Rui, Hachimura bounce pass to A D. Itong play na to mga idol mukhang planado talaga ng L A kasi tignan nyo, pagkakuha ni Davis ng bola, tumingin kaagad siya dito kay Lebron. Bale ang mangyayari dito mula top of the key, kumat si Lebron papasok sa loob ng basket. Kadalasan kasi ang nangyayari kapag ka pumupost itong si A D sa loob ng paint, kinukuyog talaga siya ng DEPENSA. Katulad na nga lang nito, matapos niya makuha yung bola, kung makikita nyo, marami na kaagad nakaabang para mag-help defense. Pero mabuti na nga lang talaga at may bago sila ditong strategy na nakalaan para kay Lebron. Kung mapapansin nyo mga idol, nakafocus na talaga lahat ng kalaban dito kay Anthony Davis, kaya naman nung kumat si Lebron, wala silang nagawa. Nakita naman siya dito ni Williams, kaso nga lang mas mabilis si Lebron kaysa sa kanya, kaya si L B J pa rin na nakakuha ng bola. Lebron, lays it up and lays it in. Bali sa play na to, nakakuha pa si L B J ng foul. Kaya tamang flex lang muna dito ng muscle si The King. Natapos ang game na to na si Anthony Davis ang tinaguriang leading scorer ng L A matapos umiscore ng twenty-seven points. Samahan mo pa yan ng fifteen rebounds, five assists, one block at two steals. Sa pagbabalik naman ni L B J, nakapagtala siya ng twenty-five points with seven rebounds at six assists. Austin Reaves with fifteen points, three rebounds, seven assists at one block. fourteen points, two rebounds, seven assists, one block at two steals naman para kay D'Angelo Russell. Rui Hachimura with twelve points, three rebounds at two blocks. Samantala, tinapos naman ni Christian Wood ang laban na to na nakapagtala ng eleven points with seven rebounds, one assist at three blocks. Kayo mga idol, kung kayo ang tatanungin, anong masasabi nyo sa performance na ipinakita ng Lake Show kanina? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan.